Sir, nagbuo na po ng bagong revised IRR para nga po sa Anti-Bullying Act. Ano po? Basically po, ano ang mga pinagbago dito at pinalakas na provision?
Number one, Manong Ted, ang think ang ma-appreciate natin doon sa IRR ay yung definition ng bullying. So, mas lumawak po. So, dati hindi natin nakikita natin physical lamang, no? Pero dito po sa IRR, hindi lang po yung physical, meron pong verbal bullying, meron pong social bullying, meron pong cyberbullying. Nakalulungkot lang, Manong Ted, talagang mas nagiging umiiral yung physical bullying, no? Yung pananakit na. Pero minsan po, Manong Ted, bago ho humantong dun sa physical bullying, ay dapat nadidetect na na pagka may verbal bullying, malamang sa hindi, ang susunod na po dyan ay physical na.
<clears throat> Opo.
Kung may cyberbullying, malamang sa hindi, ito po ay susundan na ng physical bullying.
Opo. So, yun ho ba kasi dati-rati po ang problema nga sa bawat paaralan, opo, wala pang parang komite na in charge dito sa una, sa pagbibigay ng impormasyon sa mga magulang at mga bata tungkol nga sa polisiya ng anti-bullying and then yung reporting system. Meron ho bang provision sa revised IRR para po maging proactive itong mga komite sa bawat paaralan po, ASEC?
Yes, Manong Ted, dito sa IRR meron ng tinalaga. Ang tawag po natin dito ay yung Learner Formation Officer.
Okay.
So, sa eskwelahan po, maaring mag-designate ang ating pong school head sino po ito magiging Learner Formation Officer. Ideally, Manong Ted, guidance counselor po sana ito. Bagamat alam natin na may limitasyon po yung pag-fill up natin ng ating mga guidance counselor. So, kasi kaya nga po sa ngayon yata, mga nasa 5,000 pa yung hindi natin na-fill upan. Kasi ang kailangan po lisensyado eh, saka may masteral.
Opo.
So, ang ginawa po ng DepEd ay biniyak po natin yung guidance counselor item at sa halip na mas mataas at sa gano'n, mas madali po makapag-hire, magiging ang tawag na lang po natin dyan ay mga guidance counselor associate. So sila po yung maaaring maging learner formation officer, Manong Ted.